Mahirap paghinga. Kasi may mga problema, ganun. Siguro psychological, ano ba yun? Basta may sakit talaga ako. And then, di ako makatulog.
Habang nasa ganoong kalagayan, nasumpungan ni Marissa ang The 700 Club Asia sa telebisyon na nagbigay kapayapaan at paghilom sa kanyang puso.
Sabi niya na kung sino man yung may nararamdaman ngayon, yung complete healing po sa whole body from head to toe po. Yung ganun po yung prayer ko na nakisabay po ako sa kanya po. Bigla pong nawala po yung sakit kong nararamdaman po. That time po na napanood ko po yung nagpi-pray po si Pastor Peter Kairuz ng healing po.
Sa natanggap na kagalingan mula kay Jesus, ang siyang nakapagpalalim sa kanyang pananampalataya, kung kaya't nahikayat siyang mag-donate sa ministry ng CBN Asia.
Makita mo talaga natutulungan po ng 700 Club Asia po. So, prayer ko po na makatulong din po na ako.
Sa faithful giving ni Marissa ay nabiyayaan din siya ng seashell export business. Taong 2021, nag-text siya ng isang prayer request sa CBN Asia Prayer Center upang ma-approve ang student visa ng panganay na anak papuntang Canada. Hindi naglaon, answered prayer kay Marissa at sa kanyang anak nang maaprubahan ng student visa sa Canada upang mag-aral ng kolehiyo. Taong 2022, muling naharap si Marissa sa matinding pagsubok nang mahack ang kanyang bank account at nawala ng pera na umaabot sa 400,000 pesos.
Withdraw ko sana. Pag ano ko sa ATM, 20 pesos na lang yung naiwan. And then, marami na palang text yung taga-bangko. Yun, pang ano ko po yun, sa negosyo sana po. Na pangkapital, pangbayad sa mga nautangan po.
Sa problemang kinaharap ni Marissa, naging sandigan niya ang mga pangako ng Diyos sa Biblia.
Sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plan to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and future." Yun lang talaga, pag nasa ako, na low ako, hindi talaga ako pababayaan ni Lord kasi hawak ko po yung mga salita niya po.
Hindi naglaon, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pangako sa buhay ni Marissa. Tinulungan siya ng kanyang kapatid upang makabangon sa masakit na karanasan.
Happy po kasi prayer ko po na, Lord, i-restore mo po yung kinuha ng mga kaaway po sa akin. Kasi po, I want po na maging channel of blessings po ako.
Sa pagtahak ni Marissa sa tagumpay, laking pasasalamat din ang kanyang nais ipaabot sa Diyos.
Magpapasalamat po ako sa Panginoong Hesus dahil po sa mga hindi po niya ako pinababayaan po. In hard times po, andyan po siya palagi sa akin.
Sa tulong din ng kasamahan sa church ay natutunan niya ang isang mahalagang aral.
Basta andyan si God sa buong buhay mo, happy ka talaga, may peace of mind ka talaga, at saka hindi ka na mag-worry po, worry-free po.